Ang hypersomnia o sobrang antok ay isang pathological na kondisyon kung saan ang pasyente ay nararamdaman na nahihirapang manatiling gising sa araw. Paano ginawa ang diagnosis? Sa panahon ng pagsusuri ng espesyalista para sa labis na pagkakaantok, magsisimula ang doktor sa pamamagitan ng pagsuri ng ilang aspeto tulad ng ang kalidad ng pagtulog na inulat ng pasyente, kung siya ay may posibilidad na magkaroon ng hindi pantay na oras, maaari itong ipagpalagay ng isang sleep-wake circadian rhythm disorder. Ang pagkakaroon ng iba pang mga sintomas tulad ng hilik na maaari magtago ng isang hinihinalang obstructive sleep apnea na kondisyon. Ang paggamit ng ilang mga gamot tulad ng mga antihistamine at sleeping pills na maaari magdulot ng pagtaas ng sedation. Ang doktor ay nagpapatuloy sa layunin ng pagsuri ng pasyente na nakatuon sa pagtuklas ng mga pangunahing anthropometric na mga parameter at pag-inspeksyon sa oral cavity. Sa wakas, maaaring humiling ng ilang instrumental na pagsusuri. Ang mga pinakakaraniwang ginagamit para sa pagsusuri ng hypersomnia ay polysomnography na sinusubaybayan ang kalidad ng pagtulog sa gabi, actigraphy na nagtatala ng mga micro-movements na ginawa sa panahon ng pagpupuyat at pagtulog. Ang multiple sleep latency test na sumusukat sa hilig ng pasyente na makatulog. Batay sa diagnosis, ang doktor ay makakapagreseta ng tamang therapy para sa paggamot ng hypersomnia. Magkita-kita tayo sa Med4Care.